Ganda. Ito lang bumagsak lang. Ayun o. Ating City of Ilagan. Uy, gagi, nakakagulat naman tong truck na to. Welcome to Claveria! Abot! Grabe yung ganda! Ang ganda ng Pilipinas! <laughs> Pre, picture tayo, pre. Day two, day two. Nakalabas na kami ngayon sa hotel. Kanina pangit panahon eh. Masyadong maulan. Pero ngayon, ganda na. Game, game, game. Ganda talaga pre pag bagong ulan, no? Yung katatapos lang umulan, berdeng berde pa yung mga ano, mga puno-puno, berde-berde. Tara pre. Kurbada. Oh, yun. Welcome to Isabela. Hinto tayo pre. Dito na tayo ngayon sa Isabela. Ito na yung Bonda Ridge. Ito yung gamit natin, S Y M. All stock to. Tapos ito rin Mio Sporty. Ah, salty, salty. Ano siya, all stock din. Mga wala kaming karga, walang lahat. Walang, walang kalikot. Talagang all stock talaga. Oo. Mabaw lang kayo lagi ng kapote. Kasi hindi natin matansya yung weather dito. Kaya kagaya nun, ang ganda ng panahon doon. Tapos dito, sa loob ng bundok, maulap. Yung ulap, nagiging ulan. Kaya nakakabasa. Cordon! Sarap magmotor dito. Luwag ng kalsada. Walang masyadong kamoteng rider. Kami lang yung kamoteng nandito. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Oh, grabe pre. Ito naman naman. Diretso-diretso kalsada oh. Let's go. No trucks allowed. Grabe naman. Tignan nyo naman yan guys. Yung ilog nila. Haba ng tulay. Kaya lang medyo mababa. Siguro inaabot to pag uh, malalim yung baha. Or pag may bagyo. Yun si kuya, tamang ligo lang oh. Sheesh. Shoutout sa'yo kuya. Pero ang tamang huli ng isda. Ay, rough road. Mukhang malalim pre no. Iba agos eh oh. Hmm, ang lawak ng ilog na to. Lakas ng agos. Mababa rin tong tulay. Siguro one hundred meters. Baka hindi lang siguro. Corn capital of the Philippines. Ilagan, Isabela. City of Ilagan. Ito maisan pre oh. Kaya lang kakagapas lang.
Napakalawak na ito guys, grabe. Sana nakikita nyo may, uh, malinaw. Wow, higanteng puno. Ano kaya tawag dyan? Wow, solid! Oh, tayo lang ganda. Woo! <laughs> Ganda! Guys, tignan nyo yung ano dito, mga tricycle dito. Ayan oh. Four wheels, hindi siya tricycle. Four, four cycles. <laughs> Nakakatawa lang kasi kakaiba, kakaiba sa paningin. Kaya lang ako nakakita ng mga ganyan. Motor siya tapos kinonvert sa ano, kinonvert siya sa four wheels. Kaya nga eh. <laughs> Ang lupit ng tricycle eh. May dalawa siyang gulong sa likod tapos andun pa rin yung motor. Parang sinampahan siya, ano. Ang lupit. Mas matatag nga naman yun. Mas malapad nga lang pero mas madaming maisasakay talaga. Ayun guys, oh, yan ang uso dito. Ay, ang forma na ito. Boom. Angas. Parang walo. Walo siguro yung ano, apat-apat siguro yung kayang isakay ng ganyang klase ng ano, ng sasakyan dito sa Aparri. Alam ko, ay hindi pa pala to Aparri. Wala pa kami sa may arko ng Aparri eh. Pala to, ah, Camalaniugan. Ngayon, approaching na kami sa Aparri. Susunod na bayan dito, Aparri na. Ito na guys. Tatanaw ko na. Iba pala yung feeling pag nakarating ka na sa dulo ng Pilipinas. Napakaganda. <laughs> Tara, picture tayo pre. <laughs> Picture, picture. Picture, picture para may remember. <laughs> Hanap na lang kami ngayon ng ano, kapehan kasi di pa kami nagkakape. Gusto namin magkape. Kape, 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 kape. Kakape lang muna kami guys. Ayan o, sarap yan guys. Butche. Oh. Kain lang muna kami dito. Tapos ikot-ikot na ulit. Yun. So palabas na tayo ngayon ng Aparri. Papunta naman tayo ngayon ng uh, Claveria. Claveria naman tayo ngayon. Papunta na tayo ng Ilocos. Nasa kalahati na tayo ng North Loop natin. Samahan nyo lang kami mga idol. Biyahe na tayo. Ang ganda ng tulay nila oh. Yan yung sasalubong sa inyo papunta ng Ilocos. Ganda oh. Jeez. Wow, grabe yung ilog nila. Ang laki. Oh. Grabe yung ilog. Laki talaga.
Ang ganda. Bakal talaga to. Kaya yung suporta niya dito, bakal talaga. Ito na yung tulay guys. Ganda ng ano, ilog nila. Parang mga fish pond. Fish pen pala, fish pen. Ito, kita niyo yan, Claveria. Welcome to Claveria! Gilid ng bundok. Oh, oh, oh. Ang ganda. Oo, pre, tayo na, ang ganda. Ayun oh, guys, sana nakikita niyo na malinaw. Hinto tayo ng, ay, tangina, hinto tayo pre, hinto tayo pre. Pre, hinto tayo pre. Grabe guys, tinan nyo guys oh. Sige nga pre, pulutin natin sa baba. Grabe. Makakapangilabot. Grabe yung ganda. Ang ganda ng Pilipinas! <laughs> Pre, picture tayo pre. Tara, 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 picture tayo. Gagi, ang ganda. Yeah. Hindi. Yung parang ano na yun. Ilocos pa lang to. Ang ganda pre. Picture nga tayo. Shit, ang ganda, promise. Grabe, napakaganda. Napakabanayad ng alon guys. Napakaganda. Solid, solid. Ang ganda ng, saka sinadya nila na, nag, na naglagay sila ng parang sobrang kalsada doon para siguro hinto, oh, hintuan talaga. Parang view deck kumbaga. Ito, oh, meron din parang view deck din oh. Kaya lang sa close pa siguro, private. Ito pa isa. Ah, ito yung kalsada kanina, no? Yung pababa. Ayun, yun pala yun. Siguro para mas makita ng mas magal malis malapit, mas maganda. Ganyan.
Ang sarap ng amoy ng hangin dito. Maano, fresh na fresh. Oo. Yun nga lang. Parang pag dumaan ka rito ng gabi, kailangan malakas ilaw mo. Oo, mura. Yan. Dito kami nag-check-in guys. Along the road lang siya. Yan, along the road. Ito yung resort. Uh, Claveria Grassroot Ocean Inn. Yan, yan siya. Order muna ako kape. Ito guys, kung gusto nyo ng souvenir, meron silang souvenir kagaya nitong rep magnet na to. Ayan. For only sixty pesos lang bawat isa. Ayan, pwede kayo mamili kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo naman kumain, meron silang mga silog at iba pa. Screenshot nyo na lang mga idol. Yan, dito kami guys ni Eric. So, ako nagkakape dito. Ganda ng lugar oh. Dami nangingisda oh. Yan, oh, nangingisda si kuya. Napakaganda. Sheesh. Tayo guys. Ito guys, pababa na kami dito sa may buhanginan. Ayan guys oh. Lambot ng buhangin, lumulubog yung paa ko. Ganda oh. Ooh! Sumasampa yata dito ah. Ooh! Saan? Oo. Parang uulan pa oh. <laughs> Tamang tapak-tapak lang. Kaya nga eh. Lumulubog yung paa ko eh oh.